Guys, oh, ibang kulay naman dito. Kanina yung kulay blue. Guys, welcome to my YouTube channel. Bukas na ang araw ng Kapaskuhan. Binabati ko ang lahat ng aking subscribers ng maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Guys, samahan ninyo ako at ikutin natin ang kahabaan ng Orchard Road kasama ng aking mga housemate. Guys, gusto ko lang munang i-shout out ang lahat ng mga family ko na mula sa Pilipinas, Cubilla family, Labasan family, Wane family, Lorente family, Barreras family, Tadeo family, Reyes family, at sa lahat ng aking mga box team na naiwan at nasa Pinas at kung saan man naroon, maligayang Pasko sa inyong lahat. At samahan ninyo ako guys dahil namiss kong humigop ng mainit na sabaw mula sa Lutong Pinoy na doon makikita sa Lucky Plaza ang Bulalo. At guys, salamat at samahan ninyo ako. Umpisahan na natin maglakbay dahil holiday ngayon dito, dahil araw ng Kapaskuhan. See you! Thank you! Okay guys, ito na yung aking binook na Grab para diretso na kami ngayon sa Orchard Road. See you guys! Mamaya guys, madami akong ipapakita sa inyo ng mga iba't ibang decor at Christmas tree mula sa Orchard Road. See you! Guys, ito nasa Orchard Road na tayo. Gusto ko lang muna ipakita sa inyo ang kagandahan ng mga Christmas tree dito sa Orchard. Yan guys. Grabe guys, hindi man kami nakauwi guys, kahit papano dito na lang namin isa-celebrate ang aming Christmas. Merry Christmas to everyone! Ito guys, oh, ganito yung itsura paggabi dito guys. So dahil Kapaskuhan na, kaya yung mga tao lumalabas at namamasyal para magpa-taking photo. Ito yung Orchard na sinasabi ko guys sa Singapore. Mahaba yan guys, ipapakita ko mamaya sa inyo ang kagandahan at kahabaan ng Orchard Road. Okay guys, oh, kahit sa stairs, may style sila, no? Talagang ramdam din. Kahit hindi man kami nakauwi sa aming mga pamilya, makikita pa rin na may hope pa rin at magsisimbolize ng pag-asa upang matapos na ang lahat ng ating problema. Kaya kalimutan muna natin si COVID, mag-celebrate muna tayo ng Kapaskuhan. Guys, oh, ibang kulay naman dito. Kanina yung kulay blue.
Grabe guys, maraming lumabas sa araw ng Kapaskuhan dahil syempre Christmas, wala, dito lang yung mga tao guys. Oh guys, ito naman, ipakita ko naman yung setup dito sa ibang decor mula sa Orchard. Yan, may deer naman guys. Ganda oh. Kaya gustong gusto ko rito pumupunta guys kasi ang gaganda ng mga display. Kita ko lang sa inyo kung gaano kadami ang taong lumabas sa araw ng Christmas Eve. Daming sumalubong guys. Merry Christmas to everyone. Grabe guys, talagang ang ganda ngayon dito sa Orchard. Sana guys magtuloy-tuloy na at mawala na si COVID. Imagine, talagang nasira ang lahat ng mga plano. Yung mga ganitong panahon guys. Ayos na lahat ang gamit ko dahil after Christmas, uuwi sana si Boggskie. Pero dahil wala munang uwian, nandito kami ngayon para i-celebrate ang Christmas. Guys, oh, sa may Ngee Ann City, may picture dito yung family ko na nagpunta sila rito noong two thousand eighteen. Guys, dun sa kabila yung Paragon naman, oh. Ganda din na style din ng Christmas tree doon guys. Guys, ah, nakakatuwa. Dito sa Orchard Road, guys, maraming mga pakulo. So, pwede ka magpa-picture kay Panda kung gusto nyo. Yan guys. Ganda guys, oh. Sa bawat poste guys, may ganyan. Grabe guys, ang daming taong lumabas sa araw ng Christmas. Guys, ayan yung Orchard Road na sinasabi ko. Mahaba yan guys. See, may traffic na rito guys. Eh, lahat ata lumabas. Guys, ito kakaiba naman. Instead of Christmas tree, ang ginawa nila yung gift. Tapos nilagyan nila ng lights. So lalo siyang gumanda at naging attractive sa mga tao at turista rito guys. Ang ganda guys, oh.
Grabe guys, ang ganda, nakakatuwa. Mabuti na lang holiday ngayon. Guys, ito kasama ko yung mga housemate ko at para kami bumate ng Merry Christmas everyone! Grabe guys, oh. Ang ganda rin sa kabila guys. Nandito lang kasi ako sa kabilang other side kung saan pinapakita ko yung kagandahan ng Orchard Road. Merry Christmas! Guys, ito nandito naman ako sa Somerset three one three kung saan grabe guys, ang daming tao. Grabe guys, oh. Oh. Ang gaganda talaga ng mga decor nila rito guys. Talagang ginagastusan. Sa lights na lang guys. Napakaganda. Ang daming tao guys. Nasa ano pa lang tayo guys? Nasa nine nata ito, nine oh five P M. Guys, dito naman, kakaiba naman ang kanilang Christmas tree. Imagine, made of wood, of box, na pinagpatong-patong para maging Christmas tree. Yan nyo guys. Ang ganda guys. Ah. Dito naman to guys sa three one three guys. Napakaganda ng style ng kanilang Christmas tree. Ikot ka lang kayo guys. Merry Christmas! Guys, ito iba naman ang style nila rito. Ang ganda. Ah, dadaan ka dyan at marami nagpapa-picture para maramdaman namin ang Kapaskuhan dito. Guys, ang ganda-ganda. Merry Christmas everyone! Grabe guys. Marami rin nagte-take ng video. Mm, ang ganda guys. Merry Christmas! Guys, ito, nagpapaalam na po muna ako sa inyo at maraming salamat at sana nagustuhan ninyo ang aking video mula sa Orchard Road, Singapore. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Thank you! Yan, kung saan maraming mga Pilipino ang nagpapadala rito tuwing remittance na habang nagpapadala sila, meron na rin pagkain dito sa loob ng Lucky Plaza guys. Ngayon guys, safety entry muna ako. See you! Okay guys, ito, nandito na ako sa loob ng Lucky Plaza. Iikot ko lang bago kami bumaba para kumain ng bulalo.
Guys, yung Lucky Plaza, ito yung isa sa mga kilala once na nandito ka sa Singapore. Kasi ang Lucky Plaza, dito nagtatagpo ang lahat ng mga Pilipino, especially sa mga domestic helper, nagkikita sila upang dito sila nagse-celebrate ang kanilang minsan birthday o any party para lang magkita-kita at nagchichikahan para kumain. Guys, ito, nandito na kami sa baba kung saan kami magdi-dinner ng aking housemate, Lutong Pinoy. Dito ako kumakain guys sa tuwing na nagpapadala ako sa family ko at umu-order ng pagkain. Especially ngayon, gusto kong kumain ng bulalo.
Guys, kaya gustong gusto ko lang dito kumain kasi ang bulalo rito guys, grabe, napakalambot ng baka. Pati sabaw talaga guys, mapapayam ka. At the same time, basta ka-partner ang kalamansi at sili. Pasok. Kain na.
Guys, nandito na kami sa Lucky Plaza kung saan kami magdi-dinner ng aking housemate. Guys, talagang takam na takam lang si Boggskie sa bulalo. Guys, tikman natin. Grabe guys, sabaw pa lang, mapapadami ng kanin si Bogs. At sana guys, nag-enjoy kayo sa aking munting video habang ipinakita ko sa inyo ang kagandahan ng Orchard Road. And by the way guys, gusto ko kayo lahat batiin ng Merry Christmas at maligayang bagong taon sa inyong lahat. See you guys, salamat! Guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Kain na! See you!